Mayor, anong uh, barangay yan? Ano numero?
Barangay eight, bossing. Barangay, eight, Zone one.
Barangay Ang nabunot ko, eight.
Boy! Number eight!
Sakto.
Number eight.
Numero eight.
Punta kayo sa tapat ng poso.
Uy.
Ayun, naka-uniform pa sila. Ay! Ano, ano, ano? Bakit? Bakit? Ha? Mayor, Mayor, sandali. Ano, ano, may papanawagan ka? Ano yun? Ano yun?
Uy, nabunot!
Pay, pay, payong mo.
Asan? Asan?
Ay, eto!
Ayun!
Letter S yan.
Ano, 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 ano?
Nasira lang, hindi na bukas.
Ay, naku, bagay sa'yo.
Hindi na nabukas. Ibalik mo na lang bukas.
Ano, anong pangalan mo, Iha?
Yan ba?
Jancel po.
Jancel.
Dito ka, dito ka, dito ka. Yan, yan.
Jancel.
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 Matagal ka ng, matagal ka ng dancer.
Jancel.
Jancel, pangalan niya.
Ay, sorry.
Jancel po.
Jancel. Ilang taon ka na?
twenty-one po.
twenty-one. Saan ang bahay nyo?
Dito na po. Dito.
Ay, puntahan natin!
Ano pang hinintay natin?
Sugod! eleventh floor daw.
Mauna ka pa.
Bakit?
Medyo madilim, ha? Eh, mag-ingat kayo.
May, good luck sa hamstrings mo, ha?
Eh,
Good luck sa gown ni Maine.
Mauna ka kasi.
smile muna. Patingin naman, smile, uy.
Maine, smile!
Suplada naman ito.
Dito sa medyo bandang madilim.
Huwag yan, paayan eh. Yan.
<laughs>
Uy.
Ay, tipid!
Yeah. Yeah.
Yes. As a sweet girl.
Iba to, grabe.
Yeah.
Iba tong gagawin ko ngayon. Grabe. It's a journey talaga to.
It's a journey.
Yeah. Taas, friend.
Ano, kaya ba, men?
Ano?
Good luck sa gown!
Kayanin mo yan, Maine.
Ang tataas, oh. Ayos.
Ay! Ay! Nagulat ako!
Lagay ilaw, ilaw.
Wow. <laughs> Naku, palit na palit yung hagdan, Maine.
Ang nasa dako
Palit na palit yung hagdan.
Hmm, pwede ba request si Direk Pat?
Meron pa?
Direk, sama ka rito, Direk.
Ay, Diyos.
Kasya ba si Direk dyan?
Kanino to?
Wow.
Dito yan.
Kasya.
Kasya, oh.
Stairway.
Ah, may panik pa ulit. Ayari nga yung hamstring nito si Maine. Oh.
Mm.
Oh, nangangalit yung mga muscle, oh.
Pilates friend.
Hello!
Akala ko may kantang Stairway to Heaven.
Ganda ng legs, no?
Parang paputok na yung mga ugat, ah.
Ang ganda dito sa taas, ang aliwalas ng hangin.
Oh, yung gown, yung gown. Yung gown, nirentahan mo lang yan, uy.
Oo nga, pasensya na.
Maaliwalas ang hangin.
<laughs>
Ay, yung mga, yung mga paniki nyo, ihango nyo na!
Nasa, nasa tuktok pala.
<laughs> Hinahango na yung mga paniki.
Ay!
Ay, Jokson, oh.
Nasa tuktok pala yung bahay.
Mga kamag-anak ko pa yun, mga nag-alaga sa akin nung bata pa ako.
Ba't ba yun pinibilad nila
Kamag-anak pa ako.
<laughs> Ah, binibilad pa ba?
yan? Ito yung pinakabahay nyo. Janzel, ito na yon.
Pinapatuyo yan.
Tapos ito, kwarto nyo yan.
Halika dito, iha.
Ah, hindi. Ito kwarto mo. Ito kaninong kwarto to. Oy, may bata. May bata.
Mm, ito si, si Queen Penelope.
Ah, may tao rin. Ayun, si Queen.
Halika dito, iha.
Ay.
Ah, kwarto-kwarto lang to. Parang apartment. Mm.
Ayan.
Asan ang mga magulang mo?
Na, sa kabila po sila, nagtitinda po mama ko.
Sa kabilang, anong kabila?
Kabilang unit?
Hindi po, doon lang din po. Barangay eight lang din. Sa kanto po.
Pero dito rin sila nakatira.
Hindi po.
Na,
Bali, naghiwalay po kami dalawang magkapatid.
O bakit umiwalay pa kayo?
ah, ganun.
Dito rin pala sila nakatira.
Nasaan yung ano nyo, yung ref?
Wala po eh.
Bakit?
Uhaw na uhaw ako.
<laughs> Gown pa more.
Mag, mag-gown ka pa naman ng tanghali tapat eh. Uuhaw.
Oo nga.
Uuhawi ka talaga.
Black and white makeup, friend.
Ako nga tinanggal ko na yung blazer ko eh.
<laughs>
Bagsak na yung mukha ni May.
<laughs> Kanina full of smile ka.
Eh.
<laughs>
Saka, iba na lakad.
Anong payo mo sa mga sarili mo?
Iba na lakad eh.
Anong payo mo sa sarili mo?
Patungo na eh. Iba na lakad, Mayor eh.
Anong payo ko sa sarili ko? Huwag mo ako ng oo.
Nakatungo, nakatungo na eh.
<laughs>
Huwag mo ako ng oo kung di pa nararamdaman. Anong payo mo sa sarili mo?
<laughs> Malaki na ako, alam ko ginagawa ko. <laughs> Bahala na ako sa buhay ko.
<laughs>
O, kausapin mo sila.
<laughs> Mainit na ulo. <laughs>
Init na init, friend.
Magkano renta nyo dito?
Apo, three thousand po.
three thousand.
Opo.
Yung tanong ko kanina, bakit lumayo pa
Oo nga.
Ba't bumukod pa kayo?
kayo doon sa magulang nyo?
Ano po, na, sa pangalan po namin siya ng, doon po siya sa panganay po namin, nakatira po. Kasama po siya ng panganay namin.
So, ibig sabihin yung bahay nyo doon maliit lang.
Opo, di rin po kami kasya lahat.
Pero kayo, nangupahan kayo dito.
Opo, opo.
Ibig sabihin, may hanap buhay ka.
Nagtitinda lang po ako ng hot cake po sa umaga.
Hot cake sa umaga.
Hot cake sa umaga.
So, mal- sa, sa gabi, cold cake.
Cold cake na.
Na.
Pag hindi <laughs> lumalamig.
Saan ka nagtitinda?
Doon din po sa kanto po, sa may palengke po.
Magkano renta nyo rito? Mataas kasi nasa mataas kayo.
Ano po, naghahati po kami ng kapatid ko.
Magkano?
Tig, kalahati po kami.
Magkano nga ang renta?
one five po.
one five, hati kayo.
Hindi, three thousand po. Tapos hati po kami doon.
Ah, hat. Libre kuryente na.
Hindi po. Bukod pa po yun.
Nakuku nakukuha ba doon sa pagtitinda mo yung, kinig, yung bayad dito?
Sumasakto lang po sa pagkain tsaka pangbayad lang din po.
Okay ba sa'yo yung nakaganyan, umuupa ka, hindi ka na ba nakapag-aral o nakatapos ka ba?
Hindi rin po ako nakapag-aral kasi wala na po silang pangtulong,
Ano? Ano?
High school?
pangtustos sa...
Elementary?
High school lang po, yung tinapos ko.
Ah, buti pa ikaw, ikaw.
Grade one lang. Ang tinapos. <laughs> No read, no write.
Haggard ka na, pre.
Pero ito, talagang dito mo na gusto.
Opo.
Nakakatulong ba tayo sa magulang, kagaya niyan?
Ngayon, hindi pa po kasi sobrang liit lang po talaga. Sumasakto lang po sa kinikita.
Maghanap ka.
Ikaw ba'y meron kang uh, jowa, asawa?
Ayan, ayan. Kaya bumubukod to eh. May jowa.
Meron po.
Ayun.
Yun.
Ano?
Ngayon po, nasa trabaho siya ngayon.
Pero kasama mo siya rito.
Opo.
Kaya bumubukod ka.
Asan ba'y pamalo ko?
Ang harot-harot mo.
Harot!
Ilang years na kayo?
Ang pang...
Magdo two years na po nitong March twenty po.
Bakit hindi kayo humanap ng mura-murang matitirahan? Yung mas mataas pa rito.
Ano daw pangalan ng jowa? Tanong ni Joey.
Malapit na sa... Malapit na...
<laughs>
<laughs> Anong pangalan ng jowa?
Angelo po! Hello, Angelo!
Ang, oh,
Kung nanonood ka ma?
Oh, yung pala eh.
tama-tama.
Opo.
Mas...
Angel.
Kumuha ka pa raw na mas mataas dito.
Malapit sa ulap.
Para?
Maraming mga anghel. <laughs> Tama-tama, Angelo, boyfriend mo. Two years na.
Alam mo ba, baka kaya ikaw hindi ka makatulong dahil sa may boyfriend ka na.
Sa kaya nagkakilala ng jowa mo,
So, dati rin po na, dati ko pong trabaho.
ano yung dati mong work?
Ano po? <laughs> Ano po?
Construction.
Ah, ah mahirap yan.
Two words pa. Two words. Two words to, two words.
Ah, uh, tao.
Tao?
Tao?
Bagay?
Bagay?
Ano, nagbabalot po sa Shopee po.
Pagkain? Balo?
Nagbabalot. Ah, nagbabalot siya ng
Opo.
Ah, Sharon Cuneta.
mga ano. Hindi, iba naman yun.
Oh.
Sa handaan naman yun.
Ay, sorry.
Tapos doon kayo
Sharon.
Shout out, Ate Shawie.
nagkakilala.
Opo.
Bakit ka nag-decide na na mag-live-in mo na siya? Live-in partner?
Hindi, noon pa po, ano, tawag, parang yan ako na magsolo kasi po, hindi po kami talaga kasya doon. Kasi sobrang dami rin po ng pamilya ng ate ko. Kaya di na rin po kami kasya doon sa bahay.
Pero siyempre si nanay, bagay, hindi mo naman namimiss, malapit lang dito sa inyo.
Opo, kasama po namin siya magtinda. Thank you po.
Hulas ka na, huwag kang bumagay sa akin.
Eto. Eto bang brief na to? Kanino to? Kay Angelo sa'yo?
<laughs> Hindi po sa asawa mo yun.
Sa asawa niya raw. Oh, nakita mo? Nag-aasawa ka na, hindi ka pa marunong magsinop ng mga pinaghubaran ng asawa mo.
<laughs> Thank you po.
Uy, mahirap yung pumasok sa buhay may asawa.
Opo, mahirap din.
May anak na ba kayo?
Wala po. Ano po ako?
Ha?
Trans po.
Mm.
Hmm, alam naman namin. Kaya lang yung boses mo, babae na ano.
Transistor?
Opo.
Oo. Hindi, iba naman yun, Alan.
O, tra- o transformer?
Mm-mm.
Transformer.
<laughs> Robot naman yun eh.
<laughs>
Pero ikaw ready ka na talaga sa ganyang relasyon.
Opo, ready naman na po.
Hindi ka ba natatakot? Baka pagdating ng oras, magkakaproblema ka, iiwanan ka, baka mambabae siya.
Mag Nag-usap na rin po kami kung ganun po mangyayari.
Sa two years, kumusta naman ang relasyon?
Yun, marami rin pong problema, marami rin magagandang nangyari.
So maraming problema. Ano ang maipapayo mo sa kanya dahil may
Ayan.
Magbigay ka muna ng isang problema bago.
problema? Ano ang unang-unang mabigat na problema na dinadaanan mo hanggang ngayon?
Ayan. Kinaharap nyo.
Sa mga pagseselos po.
Sinong nagseselos?
Selos. Nagse- sino
Selos?
Teka lang.
nagseselos? Siya o ikaw?
Minsan ako, pero mas madalas siya.
O siya na...
Gano'n. <laughs>
Oo, oo, oo.
Ano na?
Nahanap mo, friend!
Bakit naman?
Sinure ko lang. Sinure ko lang mga friends.
Ba- bakit nga siya nagsiselos?
Um, kasi dati marami pong nakaka-chat, gano'n.
Ay, binibigyan mo pala kasi siyang dahilan para magselos.
Ang serious. <laughs>
<laughs>
So, ano may papayo niya?
Diba, may kasama ka na sa buhay, may kali may ka-live-in ka na, nagsha-chat ka pa.
Hindi! Hindi nagsya-shot.
Hindi siya siya.
Kachat!
Kachat!
Ka-chat po.
Binisi ano.
Ah, chat.
Opo.
O anong mapapayo mo sa kanya?
Sa selos, alam mo, tiwala lang sa sarili.
<laughs> At saka...
Makakain ko pa yung
Eh, kaya nag...
tiwala lang sa sarili at magpayong
Opo.
Ha?
araw-araw.
Ah.
Mainit, di ba? Nagtitinda.
Oo nga.
Opo, nagpapayong naman kami.
<laughs> Hindi.
Very good.
Pepe.
Pangalawang problema.
Yun nga po, sa financial, gano'n.
Ay, ikaw mag, ano, financial na yan.
Ikaw naman tayo.
Ikaw magbigay pa.
Ah.
Pera na yan eh.
Oh, pag pera naman pinag-uusapan, simple lang yan.
Ano po?
Magtrabaho kayo para magkapera. Yun lang, ganun kadali lang.
Opo.
Oo.
Ito, oh, alkansya nila, oh.
O yan, ipunan nyo yan.
Wala pong laman, di pa po talaga.
Bakit pinansyal? Ano ba, marami ba siyang hinihingi? Marami ba siyang...
Hindi naman po, sa mga bayarin po. Kasi doon lang po kami nakakatuon sa pagtitinda po namin.
Yun na nga ang sinasabi natin.
Ano kin
Bumubukod ka tapos hindi nagkakasya lahat.
Ano kinakain mo? Pahingi nga.
<laughs> Gutom na si May.
Eh, Mayor, ako na may regalo.
<laughs> Alam mo?
Ay, regalo.
Ay, may, may regalo.
Oo, may regalo akong payong.
May regalo talaga.
Ano, May? Ano, May?
<laughs> Ito na. Ito na yung regalo sa'yo ni Bossing.
Makinig ka, ha? Huwag ka selos ng selos.
Bossing, bibigyan na namin regalo mo?
Ah, ah. Oo, samahan niyo ng payong.
Ay, bigay na natin. Ito yung regalo mo na may kasamang payong. Meron kang regalo mula sa
Ha?
Hanabishi!
Hanabishi.
Andyan, meron kang flat iron.
Automatic rice cooker na may payong.
Ha?
At meron kang single door refrigerator. Hanabishi, kapatner ng mga practical na nanay for thirty-five years. Subok na rin yan ni Bossing.
Bossing!
At
At meron ka pa regalo, bigyan natin siya ng one, two, three, four, five thousand pesos.
Wow!
Galing naman ito sa T N T.
T N T! <laughs>
Magaan sa bulsa, magaan sa live. Yan ang hatid ng T N T with Gigabit sixty. May five gig ka na na pang stream for three days. Yan. Sasaya na yan.
You know, mag-load na!
Kaya, mag-load na. Dagdagan pa natin regalo mo. Ito makakatulong sa'yo, five thousand pesos plus grocery items. Galing naman ito sa Pure Gold!
Pure Gold! Mga Dabarkads, basta grocery o kaya paninda, sa Pure Gold na tayo. Kompleto ang mga bilihin dyan. Mura ang presyo at sa kalidad ay hindi ka dehado. Talagang panalo sa quality, panalo value sa bawat pamimili dahil sa Pure Gold, always panalo!
Always panalo. Dagdagan pa natin, meron ka uling one, two, three, four, five.
<laughs> C D O Idol Cheese Dog.
Galing naman ito sa C D O Idol Cheese Dog.
It's Idol time, mga Dabarkads. Enjoy ng buong pamilya ang bawat kain at bawat kagat ng C D O Idol Cheese Dog dahil ito ay cheesy namnam at juicy namnam. At dahil ito ay malinamnam, garantisadong ito ay masarap.
Bukod sa pagiging namnam o masarap, <laughs> meron pang promo ang C D O Idol Cheese Dog, C D O Idol Hot Dog at C D O Chicken Frank.
Wow!
Sa bawat bili mo ng one kilogram pack, meron kang makukuha ang free spoon and fork na magagamit ng Dabarkads. Mabibili ito, mabibili ito sa leading supermarkets nationwide.
Ayan yun mga Dabarkads. So, ang cute niyan. May apat na design sa pwedeng i-collect. Kaya bumili na para sa mas namnam na mealtime ng buong fam.
Yeah.
Congrats!
Congratulations!
Thank you po ng marami. May pangdagdag na po kami.
Alam mo, bukod sa pangdagdag na gagawin nyo, sana yung...
Thank you po. Naiyak.
Naiiyak siya. Why?
Bakit ka naiiyak?
Ang galing lang po. Hindi ko po akalain talaga na mabubunot ako. Kasi sabi ko kahit mabunot lang ako, makalaw lang ako ng limang libo, pandagdag lang po negosyo.
Oh.
This is just a rehearsal. Okay, take na.
Thank you.
Oy, teka.
Bye.
Totoo yan.
Hindi, nanalo na siya.
Totoo yan!
Ano ba siya?
Totoo yan, oo.
Totoo, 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 totoo.
Oo.
Thank you po talaga ng marami. Bossing, thank you po. Thank you po sa Eat Bulaga. Thank you po.
So, anong balak niya sa mga...
Ikaw ba wala ka regalo sa kanya?
Thank you po.
Anong, anong plano mo sa napanalunan mo daw?
Anong balak niya gawin sa mga papremyo?
Balak mo?
Ano po, pangdagdag din po sa negosyo namin para mas, kasi ano po, nangarap din po ako ng malaki para po hindi na po kami yung naghihirap sa mga bayarin, yung sumasakto lang sa pagkain.
Ito ba yung hotcakean?
Opo, yun lang po talaga.
Sana gamitin mo ng mas maayos.
Opo, sobra po. Sobrang laking tulong na po talaga.
Tapos hanggat sa may maitutulong ka sa magulang mo, gawin mo, ha?
Opo, lalo na po ngayon, nag-aano na po yung mama ko, kailangan niya na po ng mga gamutan.
Eh kung bawalan ka ni boyfriend, naunahin muna natin yung sa atin bago sila.
Ay, hindi naman po siya ganun.
Ay,
Gusto niya
Ah, very good.
hindi natin, hindi natin masasabi, ha?
Hindi siya ganon?
Hindi natin alam, ha?
Opo, gusto niya po talagang tulungan si mama.
Kasi wala pa.
Gusto niya nga po pauwi na nga po sa probinsya namin para makapagpahinga na eh.
Saan ang probinsya nyo?
Mm, as...
Sa Mindanao po.
Gusto mo ba ihatid ni, ni main, ano yan?
Boleche.
Boleche?
<laughs> Kung ano po, kasi gusto na po talaga ng magulang ko, gusto na pumunta sa mama niya.
Oh, eto pala yung nanay niya. Ay, na.
Ha?
Ay, lumilipad. <laughs>
Uy.
Ang bait ng boyfriend mo, no?
Opo, sobrang bait po noon, grabe.
Okay.
Tinutulungan niya po ako sa lahat ng bagay.
Kaya huwag ka
Oh.
Very good.
nagsiselos, ha?
May minsan lang po talaga.
Oh, basta suklian ang kabutihan ng magulang, ha?
Minsan lang.
Opo, sobra po.
At talaga,
Ngayon, madudulungan ko na po siya. Makakabili na po ako ng mga gamot. Ma, may panggamot ka na, ma!
Ma, may panggamot na daw kayo.
Thank you talaga.
Oo, okay.
Ano pangalan ni Mama?
Yossi po. Yossi din. Ano?
Yossi?
Yossi Balasi?
Yosi. Hindi. Yoselinda kasi.
Ah.
Opo. Ma, may panggamot ka na, ma.
Ano ba sakit ni Mama?
May dialysis. Ay, di- kailangan.
Ah,
Nagda-dialysis siya.
Hindi po.
nagda-dialysis na siya. Ano?
Tawag dito. Kailangan niya na po ng maintenance po.
Diarrhea.
Maintenance. Hindi dialysis, ha?
Opo kasi. Opo, nagkamali.
Oh, mali. Daily, daily maintenance.
Daily maintenance po.
Day, daily. Ayun.
Kailangan niya na po kasi tumatanda na po talaga siya. Ngayon, may pangbili na po kami ng gamot niya. May pangdagdag na rin po kami ng negosyo namin.
At dadagdagan ko rin yan.
Thank you po.
May payong kapatid ka pa.
<laughs>
Asan?
Akin na yung payong.
Sa'yo na.
Ang taray.
Sa'yo na yan.
Yeah. <laughs> Ayan ang payong kapatid ni Maine Boleche.
Hello, sumika.
Yan yung payong
Thank you po.
Ang ganda, ganda ng
kapatid.
Bagay sa'yo in fairness.
payong mo.
<laughs>
Yun, oh.
Oo, may kasamang kulambo, ano?
Ganda. <laughs>
Ganda.
Ayan. Sa'yo yan, sa'yo yan.
Congrats.
Congratulations, Iha.
Sobrang salamat po, bossing. Thank you, thank you po talaga.
May...
Asan picture ng jowa mo?
Po, sa cellphone lang po.
Katingin.
Tingin.
Patingin nga ang picture ng jowa.
Yeah, gusto lang makita ni Ma'am Alan.
Ito po.
Jowa reveal.
Tingnan natin kung mukhang mabait talaga.
Tumba na yan.
Mabait daw eh.
May kapatid ba yan?
Jowa reveal.
May kapatid ba yan?
Sa itsura...
Tignan natin, ha?
May kambal po.
Titignan, titignan natin ang hilatsa, ah.
May kakambal siya.
Oo, sa
Ay,
Ay, wag.
itsura pa lang malalaman natin kung mabait talaga.
Wag yan.
Patingin, patingin. Ang dami naman picture ito.
Ayan, tignan natin yung hilatsa.
Mukhang mabait, bossing, tapos may kakambal daw.
Oh.
Nasaan yung kakambal?
Huh?
Ah, sa kanila po. Sa Valenzuela po.
ayan yung kakambal.
Hindi, ayun po yung boyfriend ko po.
Patingin. Patingin ang picture ng boyfriend.
Ayan yung kakambal.
Ayan.
Pero kakambal daw babae. Ay!
Lalaki rin kakambal?
Oh.
Guwaping!
Mukha nga.
Oh!
Mm-hmm.
Yun ah.
Ayun, oh, nasa Malawag pa yata. Oh. Oh, mukha nga mabait.
Ayan.
Okay.
Anong payo mo? Nakita mo yung litrato, anong payo mo?
Mahalin mo to.
Opo, sobra po.
Bakit? Bakit naman?
Mabait.
Mabait, di nagsasalita, no?
<laughs> Hindi na, parang nasa simbahan pa eh.
Mabait. At palasimba yata. Mahalin mo yan, ha?
Mm-mm.
May anong
Huwag mo siya
Sobra po. Tapos ito po yung
plano mo sa kambal?
pinapaselos.
mama ko po.
May kambal yun, sabi niya.
Anong plano, anong plano mo sa kambal?
May kakambal siya.
Opo, meron po. Lalaki din po.
Oh.
Anong plano mo kay kambal, Boleche?
Ay, ano? <laughs>
Biglang na speechless.
Asan yung kambal?
Nasa Mindanao ba yung kambal?
Hindi po, ah, sa Valenzuela po.
Nandito rin, may, pa- may asawa na.
Wala po.
Wala?
Oh.
Eh, baka ikaw hinaantay.
Bakit ako?
Hindi ako na lang.
Okay. Oh, congratulations. Uh, meron ka ng meron ka ng twenty thousand at dadagdagan pa natin yan. Para para pantulong sa magulang, pa-maintenance, saka pandagdag puhunan sa negosyo. Gawin na nating sixty thousand pesos.
What? thirty thousand. Yeah. forty thousand. fifty thousand. sixty thousand pesos.
Thank you po, Sing. Maraming maraming salamat po sa Eat Bulaga. Thank you po.
Sana pag-ingatan mo yan na panalunan mo. Kasi bihira yung makakakuha ng ganyang blessing.
Thank you po.
Gamitin mo sa maayos.
Opo, sobra po,
at yung magulang mo, huwag mong kalimutan. Ha?
Opo. Thank you po. Thank you po, Jose. Thank you po, Kuya Pao. Kuya Wally, maraming maraming
Eh, wala si Wally. Wala si Wally.
Walang kalbo dito.
Si Maine.
Miss Boleche nandyan.
Thank you po, Maine. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Miss Boleche.
Okay.
Congratulations, Jancel.
Thank you po, thank you po.
Congrats, Jancel. At sa mga pumila at nakasaya dyan sa Barangay eight, Zone one, Dagat-Dagatan, Caloocan City.
Thank you po, Bossing. Maraming salamat po.
Maraming salamat po sa inyo, Dabarkads.
Thank you!